Hello kabayan ko nga taga nasa Singapore ngayon. Ito na si Inday. So let's continue our kanang tell story, telling story about the kuan kanang pagpakuha sa dugo. Giadto mi sa Outram Park, didto mi nagpakuha og dugo sa Outram Park sa hospital. Nagdonate unta mi didto og dugo, kaso very sad to say kay my blood is not enough. So ang kailangan nga magpakuha og dugo is, is nasa twelve point something. Pero ang ako ah is naa ra gid siya sa kuan, nasa nine point nine zero. So baba na gid kay siya. Ang akong blood ma, ah, red blood kanang baba na kay siya. So kung dili na ko na siya maagapan, so diha na din ta mo kuan sa leukemia. Mao man siguro na leukemia kay ang imuhang kanang ah, blood cells, ah, ah, kanang red blood cells gakan-on na din siya sa white cells na nga imong nga dugo. So mao na nang gitawag man siguro leukemia. Ngano man, asa din na nimo pangutana, asa din na nimo nakuha na nga kuan kanang nganong baba ang imuhang imong dugo? So ang akong tubag karon is ako gyud nga sukad nga nagkataas na atong edad, sige ra pud tag bilar tungod sa cellphone nga wala man usahay mapuslan kay sige ra tag bilar-bilar kanang katawa-katawa kay naay mga kanang bitang mga drama or bisan sig kuskus sa Facebook or kanang mga kuan, dili man ta na siya importante kaayo kay maka-bad trip na sa imuhang health health sa imong health. So sukad karon nga nalaman nako nga ang akong blood, red blood is very low, so nagsayo na ko tuog. Nag-start na ko kay pag ingon nga ninety o nine point nine zero, so di jud siya makuhaan og kanang dugo. Di ko ka-donate og dugo. So karong next November, I think three or uh, akong gihangyo akong kauban nga didto na lang mi magkuan magpakuha og dugo na pud usab sa end of November kay kuan kanang at least madugang-dugangan. So gitagaan mi og tableta nga sama inani oh. Asa ha? Ferrous. Lami siya nga Ferrous. Dili pareha sa Pinas nga Ferrous, pero ang pareha lang color, pero ang iyahang kuan kanang kuan siya. Ani oh. Iron film. Yan. Bali man oy. Di man pud nako siya mabali kay kuan siya kanang ferrous with sulfate and folic acid. Oh. So muna siyang gihatag sa ako, gireseta sa ako ah, kay kulang man daw kuno ko og dugo, so gihatagan mi niya isa ra pud ka kuan kay uh, kuan siya kanang usa ka box pero twelve ka kuan Dose twenty-four ka tablets tanan kay kuan man siya, kanang gagmay man siya, gamay siya nga box pero twelve times two man, so equals twenty-four. So mao nang gibana-bana niya nga kung mobalik mi, at least naa na siya dugo nga madugang. So ang kinahanglan nga makuha ang gyud dugo is naa sa twelve point something. So ang ako nine ra man, so sad to say sa eight ka buok mi nagpagkuha og dugo. So at least sa eight ka buok mi nga nagpagkuha og dugo naay nipasar nga tulo. So ang lima adto bagsak kay mubo gyapon sila og blood, uh, red blood. So ako apoy pinakamubo nga red blood kay limang ka nine. So nine point nine zero pinakamababa. Ang uban nasa ten, ten point ten, twelve na eleven, like like that. So ako ra gyud ko ang pinakababa. Bantog ra. Guys, kung makabalo mo nga marag something na ay kanang kuan sa inyong lawas, kantong di na kay ka malipong ka. Tapos sakit imong ulo, mao na din na siya. Kinahanglan gyud ni ipa-check na na iyong dugo kay basin wa mo kabalo nga ang iyong dugo gibaba na, na nasa singko. So mas mabuti nang maagapan kaysa huli na ang lahat. So see you guys in my next vlog. This is Marife Kagupkop, your vlogger and YouTube and your friends. Bye-bye. See you next ma see you next in my vlog. Salamat sa pagtanaw. Bye-bye.